Ano? Di ba tapos yan? Naiinip na ako.
Walang yagol, parang makunat ha, nahihirap.
Tuli
Gol!
or not? Tuli or not? Tuli? Eh, ang dami naman ito. Papatuloy na lang ako.
Gol!
Oh.
Paano niyan? Wala daw yung nagtutuli. Absent dun sa opisina.
Bakit?
Eh, wala, walang magtutuli sa'yo. Eh, eh, ang gusto mo, ako na lang.
Ay, Diyos ko, ay, no, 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 no. Hindi ka marunong.
Ba, dagol. Di ba alam nag-aral akong nurse?
Ay, hindi totoo yan, hindi totoo yan.
Ako na lang, wala pang bayad. Makakamenos ka pa.
Ay, baka gupitin mo lahat yung pala ko.
Ay, hindi! Magtiwala, wala kang tiwala sa akin.
Hindi, hindi ako maniniwala sa'yo.
May isang libo ka pa, ako magtutuli sa'yo.
Hanggang walang isang libo dyan, hindi ako maniniwala sa'yo. Sigurado bang nasa ka, Kanor?
Oo nga, nag-aral nga akong nurse. Ano, ako na lang magtuli.
O sige, pasukan na rin eh. Malapit na yung pasukan.
O ano, deal na.
O sige, sige.
O, o tara, ayaw mo sumama. Ay, saglit lang, kunin ko yung mga gamit ko, ha?
O sige, hintay kita dito. Hey, ang tagal naman ni Mang Kanor.
Gol!
Ba, o nagdadala ka ng grinder.
Oh.
Saka kuryente.
Hindi, nanigurado lang ako. Alam mo naman.
Ay,
Eh, mga gamit ko to sa ano, pagtutuli.
ay wag na. Ang ganyan.
Ano nga? Hindi, hindi, gamit to. Tara na. Wala ko na maarte. Tara, tara.
Ay, Diyos ko.
Tara!
Ah.
Oh, ready ka na?
Hmm.
Nagdududa ka pa yata sa kakayahan ko eh. Ano, decision mo na yan, di ba? Manifesting?
<laughs> Manifesting.
Di ba gusto mo lumaki?
Oh, sige, sige.
Para hindi ka na lowered.
Oh, sige.
Oh, ano ba ginagawa mo? Hindi ba higa ka na? Ako nang bala.
Sigurado ba yung ginagawa mo eh, Mang Kanor?
Oh, parang wala kang tiwala sa akin naman daw eh. Oh, ready ka na?
Oh, sige.
Sige ha. Hindi naman masakit to eh. Dahan-dahan lang naman ako eh. Oh. Kamay mo, lagay mo sa ulo. Yan. Ala, oh ha.
Yeah.
Ready na.
Yeah.
Oh ha, ayusin ko lang yung ano. Oh, ready ka na ha. Sure na yan ha. Para lumaki ka na ha. <laughs> Hindi ka na lowered. <laughs> Oh, ready na ha. Hindi naman masakit to.
Kanor, hindi ba tapos yan? Naiinip na ako.
Walang yagol, parang makunat ha. Nahihirapan yung ano. Oh, last try ha.
Pinahirapan mo naman ako dyan. Makuna talaga, hindi kaya.
Mang Kanor, hindi ba tapos yan?
Eh, problema, bumigay yung ano eh. Ihiram muna ako ng ano, chainsaw.
Ano ba naman yan? Chainsaw pa? Wag na!
Eh, kailangan na talaga yung chainsaw. Ting eh, tingnan mo. Sa sobrang kuna, bumigay yung ano, bumigay yung grinder. O, kuha yung chainsaw, ano, hintayin mo ko dyan, no.
Ano, Mang Kanor? Chainsaw!
O, o sira.
Ay, wag na!
Bakit?
Cancel na natin yan!
Wag! Sayang yung, sayang yung araw, oy!
Ay, ayoko, ayoko! Ay, ay,
Ba, nabungi eh.